Katana ko
Focus, focus ako pa.
Katawan akong
Ito, gagawa kami ng uh, biko na may kasamang langka.
biko.
First time namin gumawa. Mga
Ayan, hugasan mo na.
tapos na
Hmm?
Iba.
Gloves mo ko.
Ayan.
Tapos, nahugasan. Anang, tatlong beses.
Tapos,
Maliit. Na. Tapos,
ayan. Langka, ayan. I ihahalo namin sa ano, ina-overripe pa yata, ayan.
mas maganda pang mas mapeni. Hindi na kaya
Hindi naman niya uubusin, di ba?
ubusin natin para masarap.
Ang dami.
Oo, siyempre, mas masarap pag ano, marami. Ano,
Ang gusto na ako.
mag, maglasa na ano,
Ayan. Uh, ayan yung langka, ihahalo namin sa ano, biko.
biko.
Ito, kumukulo yung ano, kumukulo siya.
Para lalo siyang sarap.
Ayan. Wow. Ayan yung langka. Nakahalo na sa ano, biko.
Kaya kita na ulit. May lutagi bagasa.
Ayan, oh.
Parang di, di malutong ka.
Ayan. Kiluto muna namin.
Hugasan yung ano kasi di naman lulutuin eh. Tapos, gumamit kami ng fresh milk instead of nasa ano,
Gata. Ayan, isang niyog yan na ano, halagang ano, forty.
fifty.
forty.
forty.
Mm-mm.
Tapos,
Ano. Ayan, lalagyan namin ng asukal. O, ilagay mo. one forty yan. Lagay mo lahat. Di, na, di, di pa alam kung ano.
baka sobrang ano, baka sobrang matamis yun.
Mas okay lang naman. Ayan, kumulo na.
Na guys.
Kanina pa kumukulo. Ayan, ilalagay na namin.
Mm-mm.
Experiment namin yan. <laughs>
Mm-mm. Unang pagkakataon. Masarap, guys. Ano na kami? Gawa ulit kami ng ano.
Uh, paninda.
Paninda. Try lang
Oo, kung magkano yung
tubig.
kalahati. Tapos yung langka, one ten.
Mm-mm.
Tapos asukal, twenty-five. Gata, forty.
Magkano? forty.
Ay!
Umano na? Tanggalin mo.
Tingnan niyo guys yung nangyari na. Parang ano na siya.
Lugaw.
<laughs> Lugaw na. <laughs> Ang daming. Ang daming tubig.
Hindi yung apoy niya. Pero masarap naman, guys. Ay. Don't worry.
Parang naging ano na siya. Anong tawag doon?
Lugaw nga.
Lugaw nga. Lugaw.